Pag-abswelto kay Datu Akmad Ampatuan sa Maguindanao Massacre pinagtibay ng Supreme Court. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Jairus Peñaflorida.
R M N Live Report.
Pinagtibay nga ng Korte Suprema ang pag-abswelto kay Datu Akmad Ampatuan Senior na kinasuhan noon ng limampu't walong counts ng murder kaugnay sa Maguindanao Massacre noong two thousand nine. Batay sa sampung pahinang desisyon, sinabi ng Supreme Court na tama ang naging pasya ng Regional Trial Court at Court of Appeals na iabswelto si Ampatuan. Bagamat alam umano ni Datu Akmad ang planong pagpatay at pumunta pa siya sa, sa ilang pulong bago nangyari ang krimen, kulang ang ebidensya para ipakita na may ginawa siyang aktual na hakbang para makaisa sa sabwatan. Nag-ugat ito sa pagdalo niya sa mga meeting bago mangyari ang massacre kung saan natalakay ang plano pero wala siya nang isagawa ito. Dahil dito, binigyan din ng R T C na ang simpleng presensya at pagsang-ayon ay hindi sapat para sabihin nakapagsabuatan siya, dahilan upang maabswelto sa lahat ng kaso. Umapela pa ang Office of the Solicitor General sa Court of Appeals at Korte Suprema, pero parehong korte ang nagsabing hindi sapat ang salita lang at kailangan may aktual na kilos para masabi itong kasabwat. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Manjairo Peñaflorida, Tatak R M N.